Kahulugan ng topaz sa panaginip. Ang pinakakaraniwang simbolo ng panaginip ay ang topaz na gemstone. Sa loob ng libo-libong taon, sinasagisag nito ang kagandahan, lakas at proteksyon. Ang pagsusuot o pagkakita ng mga topaz na alahas ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa kayamanan, tagumpay at karangyaan. Maaari rin ito magpahiwatig na makakaranas ka ng makabuluhang pagbabago sa iyong buhay na hahantong sa tagumpay. Samantalang ang maulap o nasira na topaz na batong pang-alahas ay isang senyales na dapat maging aware at handa. Ang gayong panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong hinaharap. Marahil ay nagtatago ng mga pagdududa tungkol sa iyong mga kakayahan o walang pag-unlad sa iyong pag-unlad patungo sa iyong mga layunin. Ito ay isang panawagan na maging mas maingat sa iyong mga desisyon at aksyon at upang inabigate ang mga kawalan ng katiyakan ng may karunungan at maingat. Ang panaginip ng isang malinaw at kumikinang na topaz na gemstone ay maaari ding kumakatawan sa kalinawan, kadalisayan at kapayapaan ng isip. Maaari itong magpahiwatig na mayroon kang malinaw na pananaw sa iyong mga layunin at nasa tamang landas. Ang panaginip ng isang topaz na gemstone ay maaari ding magmungkahi ng pakiramdam na kontento at nasisiyahan sa iyong buhay. Ang panaginip ng topaz ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa topaz. Una, ang kayamanan at kasaganahan. Ang topaz ay madalas na nauugnay sa kayamanan at kasaganahan. Ang panaginip ng topaz ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng kaunlaran sa pananalapi o malapit nang maranasan ang pagtaas sa iyong sitwasyon sa pananalapi. Pangalawa, ang kumpiyansa at lakas. Ang topaz ay sumisimbolo din ng kumpiyansa at lakas. Kung nanaginip ka ng topaz, maaaring ito ay isang senyales na dapat kang maging mas mapilit at may tiwala sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong mangahulugan na taglay mo na ang mga katangiang ito at dapat na ipagpatuloy na gamitin ang mga ito. Pangatlo, ang pagkamalikhain at inspirasyon. Ang topaz ay minsan iniuugnay sa pagkamalikhain at inspirasyon. Ang panaginip ng topaz ay maaaring mangahulugan na naghahanap ka ng isang creative outlet o malapit nang magkaroon ng inspirasyon na ituloy ang isang bagong proyekto o libangan. At ang pang-apat, ang espiritualidad at enlightenment. Ang topaz ay maaaring makatulong sa pagninilay at paliwanag sa ilang kultura. Ang panaginip ng topaz ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng patnubay o sa isang landas patungo sa higit na espiritual na kamalayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng topas na bato. Kapag nakakita kang maka- ng topas na bato, sumisimbolo ito na gusto mo ng katatagan at seguridad sa iyong buhay. Ang topas sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng kalinawan sa isang sitwasyon at sinusubukan mong maunawaan ang iyong sarili ng mas mahusay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong direksyon at mga layunin. Ito rin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at sumusulong patungo sa iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng topas na bato. Kapag nanaginip kang bumili ng topas na bato, ito ay nagpapahiwatig na gumagawa ka ng malaking pamumuhunan sa iyong sarili para sa iyong kinabukasan. Ito ay isang palatandaan na handa ka ng gumawa ng isang malaking hakbang pasulong sa iyong karera, edukasyon o personal na buhay. Bukod dyan, ito rin ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng pagkakaisa sa iyong buhay. Para dyan, kailangan mong maging handa na maglaan ng oras at lakas para makamit ito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na nakakaramdam ka ng tiwala sa paggawa ng tamang pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa topas at singsing. Ang singsing ay sumisimbolo sa pagbubuklod at ang topas ay sumisimbolo ng lakas at proteksyon. Kung nanaginip ka ng isang batong topas at isang singsing, ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa pangako, katapatan at pagtitiwala sa isang relasyon. Samantalang ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng dalhin ang iyong relasyon sa susunod na antas o maghanap ng mas malalim na koneksyon sa isang tao. Ipinapahiwatig din ito na naghahanap ka ng katatagan at seguridad sa iyong relasyon at nais mong bumuo ng isang matibay na pundasyon para sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng topas na bato. Kung nanaginip kang makatanggap ng topas na bato, ito ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng mga gantimpala para sa iyong pagsusumikap at magsimula ng isang bagong paglalakbay o kabanata sa iyong buhay. Sa panaginip na ito, ang batong topas ay sumisimbolo sa proteksyon at patnubay na matatanggap mo sa iyong paglalakbay. Maaaring ito ay senyales na handa ka ng tumanggap ng mga pagpapala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na topas. Kung nanaginip ka ng asul na topas, sumisimbolo ito sa iyong mga kasanayan sa komunikasyon, pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang simbolo na ito ay nagpapakita na dapat mong ipahayag ang iyong sarili ng mas malaya at tapat o pagbutihin ang iyong mga kasanayan sa komunikasyon. Ipinapahiwatig din ito na sa tingin mo ay malikhain, inspirasyon at handang ibahagi ang iyong mga regalo at talento.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na topas. Ang dilaw na topas ay kapareha ng solar plexus chakra na namamahala sa ating pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ang panaginip ng dilaw na topas ay maaaring magpahiwatig ng tiwala sa sarili, lakas at sigla. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat mong gamitin ang iyong panloob na lakas at mas maniwala sa iyong sarili. Ipinapahiwatig din ito na dapat mong unahin ang iyong pisikal na kalusugan at kagalingan at tumuon sa personal na paglaki at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng topas. Kung nanaginip ka ng berdeng topas, maaari itong sumagisag sa iyong emosyonal na balanse, paggaling at paglaki. Ang berdeng topas ay kumakatawan sa chakra ng puso na namamahala sa ating mga damdamin at relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na dapat kang tumuon sa iyong emosyonal na kagalingan at humingi ng kagalingan. Senyales din ito na handa ka ng buksan ang iyong puso at kumonekta sa iba ng mas malalim.